Magandang gabi.
Ah, happy anniversary.
Thank you, thank you.
Pakwento naman paano po kayo nagsimula sa paggugupit?
Ah, nag-start ako high school pa lang talaga naging, ah, naggugupit ako sa mga mga classmate ko. As in nag-start ako high school, first year high school naggugupit ako. Parang naisip parang yun yung parang goal ko talaga. Hindi nga ako pinapapasok ng mga ng teacher ko dahil dun, eh. Kasi 'pag nakita nila na yung classmate ko ginugupitan ko, parang natutuwa yung teacher ko. Tas nag-start ako sa razor cutters, nag-start ako sa razor cutters hanggang nag-Bambi Fuentes ako. Tas pumasok ako ng ang naka-discover kasi sa akin si Direk Bobet Vidanes.
Bobet Vidanes.
Dinala ko sa Showtime para ayusan siya ng parang photoshoot yun ng mga direktor, eh. Eh, nakita ko si Vhong Navarro dun. So, sa sa inayusan ko. Eh, yung una kong ayos kay Vhong Navarro parang nag-trending agad. Hanggang ayun na, kinuha na ako ni Bong, ta's hanggang dumami na sila.
Pero tanong ko lang nung high school ka, paano mo alam paano gumupit? Nanonood ka lang?
Ay wala ano, wala, as in gu gupit-gupit lang.
Instinct. Tapos okey naman yung kinakalabasan?
As okey naman, okey naman.
And yung
Pero hindi ako nag-aral maggupit, hindi ako nag-aral, as in ano lang, experience lang. Hindi ako nag-aral sa ibang bansa, hindi ako nag-aral.
Kahit sa mga razor cutter hindi ka na nag ah. Eh, yung tanong ko lang, dun sa mga 'di ba nag-trending yung cut, halimbawa parang ano na lang din yun, nasa sa'yo na lang din yun kung tinitingnan mo kung anong bagay.
Yes, kung anong bagay sa look talaga ng kunwari, kung sinong celebrity yung gagawin ko, ano bang bagay sa sa kanya, kunwari like Daniel Padilla nagpagupit sa akin, pero nagbigay ako ng magandang idea. Ito yung idea na babagay sa kanya. Eh, sa awa naman ng Diyos nag-trending naman. So, okey.
Oo. Ano yun nai-imagine mo, parang gano'n?
Hmm, hindi kasi parang di ko rin maano na 'pag nakita ko yung isang tao, once na nagpagawa ka sa akin, 'pag nakita ko yung isang tao, as in talagang, "Ah, ito bagay sa kanya." Yun yung parang ano sa'kin.
Karamihan po sa mga customer ninyo ay lalaki or tala or pati mga babae?
Hindi rin, both babae, lalaki gumagawa po ako.
Okey.
Mas marami lang kasi akong kliyenteng mga celebrity na lalaki.
Hmm.
Hmm.
So master, if you can ano name, sino-sino yung mga sikat na celebrities natin na ngayon, eh, talagang, ah, na nag-aano sa inyo, mga client ninyo, suki ninyo? Ayan.
Mga iba mga iba-iba, eh, ang dami din Daniel Padilla, Billy Crawford, Vhong Navarro, Jhong Hilario, ah, Christopher Martin, mga Hashtag, Ronnie Alonte, Makoy, Sus, Nico, Jameson, ang dami.
Si Miss si Tyang Amy, ayan.
Tyang Amy, ayan dami mga kliyente.
Usually ano yung mga request ni Daniel, ni Bong, ni Jhong? Ayan.
Iba-iba depende sa look, kung anong depende sa ano, kunwari anong uso ba ngayon, ta's bibigyan ko na lang ng twist yun.
Meron bang pagkakataon halimbawa may lumapit sa'yo, "Ay gusto ko yung Ni Daniel, pero sa loob-loob mo hindi bagay, kailangan mong sabihin.
Lahat naman bagay, lahat bagay.
Ah.
Lahat bagay, nagdepende na lang sa pagdadala mo.
Ah, talaga?
Ayan.
So, pinagbibigyan mo 'pag
Kasi mm, hindi naman, "Ay hindi bagay sa'kin 'to." Hindi, bagay lahat, depende sa look mo, depende sa aura mo kung kaya mong dalhin.
Sa dami ng hinawakan niyong mga sikat na artista, ano yung unforgettable experience ninyo sa paggugupit, sa pag-i-style sa mga celebrities?
Mga reaksyon, gano'n.
Oo.
Ah, siyempre masaya, siyempre masaya. Eh, natutuwa nga ako na di ko akalain na magiging ganito ako, eh, na sumisikat pala yung mga ginawa ginagawa kong gupit. Kasi ang dami, ang daming nakakilala sa'kin, hindi lang mga celebrity, mga hairstylist din, mga barbero, as in naka iniidolo yung mga gawa ko. Kaya nakakatuwa.
Ano bang naibibigay ng magandang gupit sa isang tao? Is it confidence or ano pa ba yun?
Ah, ano ano po?
Ano yung naibibigay ng magandang gupit sa isang tao? Like confidence ba?
Yes, sobra. Sa lalaki kasi, pi importante kasi sa lalaki buhok talaga, eh. Yun talaga yun kahit di ka marunong mag, ah, manamit basta 'pag lalo na 'pag marunong ka manamit, hina sinabayan mo pa ng buhok. Kasi kung hindi ka marunong kunwari kahit sobrang yaman mo, pero wala ka nam wala naman ayos yung buhok mo, wala. Mukhang dum mukha kang ano, 'di ba? Pero kung sasabayan mo ng ayos ng damit, tapos ayos ng porma, sasabayan mo pa ng buhok, grabe, iba na. Kasi sa lalaki talaga buhok yung pinakaano ngayon. Sabi nga nila in demand ang gupit ngayon, eh.
Ah.
Sobra, sa lalaki.
Nung pandemic po ba naapektuhan din kayo?
Ay hindi, hindi po. Hindi po ako naapektuhan ng pandemic.
Nag-home service.
Maraming nagpapa-home service, pero sa shop sila pumupunta.
Ah, and ilan na po ba ngayon ang ano niyo?
Branch, dalawa pa lang po. Meron akong Taguig branch, Parcero Salon Taguig branch sa may Pasay. Ayun.
At and dahil hands-on kayo kaya
Yes po, hands-on po kasi ako.
Ano yung mga trends nung twen- nitong twenty twenty-five? Ng hair trend?
May mga trends na mga pinauso ko yung mullet, ah, french cut.
Yung mga K-pop hairstyle.
Yes, marami rin mga K-pop hairstyle.
Yun ba yung kay Daniel na mahaba yung likod?
Yes, modern mullet, tapos stylish crew cut, ah, French.
Ah, okey.
So, ang dami.
And ano naman yung mga trend na dapat mag-goodbye na for twenty twenty-six?
Ay nga pala buzz cut pinauso ko rin, buzz cut. Ngayon twenty twenty-six, eh, di ko pa maano, eh. Kasi wala, eh, wala pa hindi ko pa inaano yung ano, eh, kasi na andito pa rin yung uso, eh, andiyan pa rin yung modern mullet, binabalik-balikan pa rin, yung French andiyan pa rin. Kasi parang bumabalik lang naman lahat ng mga hairstyle, eh.
Sir, siguro kasi since, di ba very distinct yung buhok ni Daniel Padilla.
Mm.
Can you share lang po ano yung parang unforgettable experience niyo while working?
Na ginawa.
Yung sa paggugupit, opo, na hinawakan niyo po si Daniel.
Experience. Wala, eh. Parang ang nagi basta bas basta nag-e-enjoy ako habang ginagawa ko siya, eh.
Hindi siya yung tipong 'pag nagpagupit, eh, sasabihin nila ita pinagkakatiwala niya talaga sa'yo.
Wala. Hindi, hindi. Basta ang 'pag nagpagupit yun sa akin, 'pag nagsabi yun na, oh, pa kunwari nag bago sila mag yung modern mullet na lang, meron siyang binigay sa akin na specific na buhok. Pero sabi ko mas okey 'pag ganito. So nag ayun nagtitiwala naman siya. So 'pag nagpagupit yun as in talagang dedma, magse-cellphone lang yun. As in ganun lang siya.
Ah.
As in hindi yun titingin kung anong ginagawa ko.
Tiwala.
'Pag natapos ko, ayun masaya naman.
Isa dun sa look ni Daniel na talagang pinag-usapan yung bigla siyang nag parang semi-kalbo ba yun, parang gano'n?
Yes po, yung nagpa-buzz cut siya.
Oo. So ano yung kwento ba sa likod nun, like talaga bang sadyang gano'n yun or
Yes. Nag ah, kasi galing sa modern mullet yun kaya nagpakalbo siya, bu may pinaggamitan lang.
Para sa incognito yata.
Mm, may pinaggamitan.
Yung first
Branch ba yung Taguig?
Hindi po, yung French branch ko po yung Q C branch. Yung barbero.
Ah, paano po niyo napag-decide na parang kailangan po niyo mag-expand? Hindi, I mean yung ita magtatayo na kayo ng sarili niyo. Ano yung kwento?
Ah, dati kasi, um, parang ano kasi, nag-freelance ako sa A B S, dating Showtime ako, eh. Hairstylist ako nila Bong at saka nila Joey, nila Billy. So sabi ko parang gusto kong magtayo ng sarili. So nung nagtayo ako parang kasing maliit lang muna, as in hindi pa siya gano'n kalaki, hindi pa gano'n kaganda. Hanggang nagtiwala naman sa akin yung mga kliyente ko, hanggang ayun naging okey.
Matanong ko lang kasi parang ang ganda ng relationship mo sa mga celebrity clients. Hindi sila endorsers 'no? Talagang paying clients sila tapos talagang grabe yung support nila dito sa lahat.
Yes. Mm. Support kasi ayun yung tiwala. Importante kasi tiwala at pakikisama.
Meron rin bang time na kung saan yung emosyon nung artista parang halimbawa malungkot siya ngayon, gusto niya sabihin, "Master Jun, ano ko malungkot ako ngayon, gusto kong gupit ganito." May gano'n rin ba or walang gano'ng minsang chika?
Meron, pero siyempre aanuhin mo yung siyempre dapat hindi siya malu maging malungkot. Dapat 'pag lumabas siya masaya. Kasi nakangiti talaga siya na lalabas. Wala naman akong hinawakan na lumabas ng hindi masaya. Parang si sir ano naging kliyente ko. Pero 'pag lumalabas siya masaya naman.
Ah, oo. Oo, nabati ko nga yung
<chuckles>
Pero Master Jun, ano yun, ah, yung ano ko, yung pagnenegosyo, saan mo natutunan yung pag-handle ng siyempre ibang iba ibang aspect din yung paghawak ng mga ng kita, ng pagpapatakbo, yung operations, paano mo natutunan yun?
Mm. Wala, di ko alam, eh, basta sabi nga nila, eh, basta masaya ka sa trabaho na ginagawa mo matutunan mo na lang, eh.
Natutunan mo lang along the way.
Basta marunong kang makisama ayun na, eh. Ang importante kasi marunong kang makisama sa mga kliyente.
May dream ka bang gupitan na celebrity, international or local na hindi mo pa
Ay, o
International na gusto kong gupitan.
<chuckles> Oh my God.
Ah, Justin Bieber.
Justin Bieber.
Sa local?
Sa local meron bang artista na, ah, gusto ko 'to.
Gusto kong gupitan na lo lokal.
Si Kathryn. Ay, charing.
<chuckles>
Daniel Ri ay ano, ah, sino ba? Local. Enrique.
Enrique Gil.
Kasi si James Reid nagupitan ko na wig nga lang. Kasi pay may pinagamitan siyang ano, parang shoot. So yung wig yung ginupitan ko.
Anong mapapayo mo sa mga siyempre ngayon na barbero, mga hairstylist na nangangarap din mga kagaya mo magkaroon ng sariling
Ah, ti tiwala lang, tiwala sa sarili, maging focus lang, la mahalin lang nila yung trabaho nila. Yun lang naman.
Last, meron bang mga uma-attitude kahit artista o hindi, yung parang naka-experience ka na minsan na
Wala, wala.
Bakit ganito ang gupit ko?
Wala, wala naman.
Ah, talaga?
Sa lahat naman ng hinawakan ko walang nag-attitude.
So, ka kamusta gupitan si Makoy, si Bong, si Jong, paano mo sila i-di-differentiate si si Daniel?
Wala, as in tropa. Wala, as in normal, normal lang.
Kasi last na pala, yung common na problema ng mga lalaki 'di ba 'pag ano, yung nagre-recede na yung hairline, parang paano mo sinosolusyunan yung mga gano'n na minsan pinipilit pa rin nila kahit na na 'di ba mahaba or ayaw pa rin nila, anong mga ginagawa mo sa gano'n?
Oo. Wala, marami, marami naman pwedeng gawin, eh. Maraming pwedeng gawin, kunwari mataas yung hairline mo, kaya natin gawan ng paraan. Dun pumapasok yung magic.
Yung creativity.
Oo, yes, dun pumapasok yung magic ng Parcero. Lalo na si Master Jun.
Ano yung mga i-e-expect ng mga tao pa sa now you're on a your eight years na 'no, so parang sa mga susunod pang taon, ano yung aasahan nila from Parcero Salon and if you can also invite them na mag-ano.
Ah Maasahan nila sa Parcero Salon, so andun pa rin yung quality na gawa. Yung pulido, maayos gumawa, as in hindi magbabago.
Pero may mga sarili kayong barbero?
Yes, meron akong mga ano yes, lahat ng mga barbero ko ako nagte-train.
Tas ikaw rin yung nagte-train?
Tapos
Salamat.
Sino yung tumawag sa'yo, Master?
ano po Ah
Ay, oo nga.
Para pa nanggaling.
ano, eh, hindi pa ano yung Master Jun, talagang inano ko na siyang Master Jun.
Ah, okey. And meron ka pa bang pangarap para sa business, ah, anong pangarap mo?
Mayro'n, mayro'n. Ah, mag pangarap ko kasi magkaroon ng bar. Bar.
Bar, ah, bar na bar.
As in bar lang na hindi, ano yun yung pangarap ko.
Barbershop. <chuckles> Ah, hindi na connected sa ah, ah, gusto mo
Hindi hindi connected sa ano, para para pagdating naman ng gabi may makapag-chill naman.
Ah, so business na yung ano mo ngayon.
Yes, business naman. Kaya nga sabi ko nga, eh, thank you dito sa ano, eh, sa
Thank you so much.
ah, ano ba 'to?
Ah, Destino.
Ano ba pangalan, nakalimutan ko na tuloy.
Ayan, nakalimutan.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Sige. Master Jun, madalas 'di ba sinasabi nila yun kapag nakipag-break ka, parang ang part ng movie pagmo-move on mo yung magpagupit.
Yes, yes.
Hanggang ngayon ba yan pa rin ba yung mga kadalasan pumupunta sa ano, Parcero?
Oo, an Marami, marami mga babae nagpapa-short hair para sa ano, para magbagong look daw, bagong aura, parang bagong bu yes.
New hair, new me. New hair, new me. <laughs>
Ang daming gano'n.
Eh, 'pag lalaki ba gano'n din ba?
Gano'n din, ang dami.
Tulad nino? Charing lang.
<laughs>
<chuckles>
Maraming gano'n.
Ano yung ano, ano yung parang signature ay ano yung klaseng experience yung aasahan 'pag nagpunta sa Parcero Salon? Parang
Like, may mga free massage ba yan?
Wala, wala, wala. Ang ma as in talagang buhok lang, as in talagang 'pag lu 'pag pumasok ka, lalabas kang pogi, lalabas kang celebrity.
Talagang
Mas confident.
Yes.
And paano na sa mga ano, gustong ikaw yung gugupit, mahirap ka na bang
Hindi naman, as in normal pa rin, normal pa rin.
Oo nga, ma-reach.
Basta by ano lang, by appointment.
Sino nagugupit kay Master Jun?
Ako lang.
Ah, totoo?
Ikaw rin?
Yes, ako lang naggugupit sa side. 'Pag sa likod pinapagupitan ko na sa tao ko.
Bakit mo kinulayan ng red si Daniel Padilla?
Ah, wala, eh, nai nag Nagpa-rich copper siya, may pinaggamitan lang.
Anong meron dun, story nun? Bakit si Macoy nagpaikli ng buhok?
Pinatay daw kasi siya sa Batang Quiapo, eh, kaya nagpagupit na siya.
Ah, okey. So Pero wala itong new ano.
Para ibang look naman. Wala, wala, wala.
Thank you, Master Jun.
Tapos, ah, paano ko na lang, isama ko na rin yung ano, yung Distelo Cantina para ano, pasalamatan na lang natin.
Ay, oo, sige, sige pasalamatan. Ano po, baka may ano po kayo gustong invite yung mga tao at pasalamatan
Oo, invite.
Yes, ah, thank you din pala dito sa Distelo Cantina dahil pinayagan nila akong mag-event dito sa eight years anniversary ng Parcero Salon at saka siyempre, sabay na rin ng birthday celebration ko.
sa
Kaya thank you sa Distelo Cantina.
And invite niyo po yung mga
Invite mo
Ay, oo nga man.
tao.
Pasyalan niyo po Kante Distelo Cantina.
Ah, hindi, Parcero.
Ah, invite ko nga pala pala yung Parcero Salon sa may Q C branch at saka Taguig branch. Subukan nyo, lalabas ka po yung celebrity.
Thank you po.
Thank you, thank you, thank you.
Picture na lang taga.